Ngayon ang ika-40 araw ng kamatayan ni dating DILG Secretary Jesse Robredo. Ginugunita ito sa Naga City mula pa kanina umaga. Makibalita tayo live kay Avril Daha ng GMA Bicol. Avril.
Mark, maraming programa ang idinaos ngayong araw dito sa Naga City, kasabay nga ng ika-40 days ng pagkamatay ng dating DILG Secretary Jess Robredo. Nagsimula ang paggunita sa ika-40 araw ng kamatayan ni dating Kalihim Robredo sa isang fun walk, bike and run na isinigawa mula sa plaza ng Naga papuntang Basilica Minore de Nuestra Señora de Peñafrancia. Sumama sa mga aktibidad ang mga kapatid ni Robredo, mga lokal na opisyal ng Naga at mga miyembro ng Jess Robredo Movement at Tsinelas Leadership Movement. Dinaluhan din ito ng mga estudyante mula sa iba't ibang eskwelahan. Pinasinayaan na rin ang marker ng yumaong kalihim sa Jess M. Robredo Coliseum. Meron ding ginanap na exhibit ng mga memorabilia ni Robredo. Alauna naman ng hapon nang sinimulan ang medical mission sa City Hall ng Naga kung saan namigay ng mga libreng salamin at prosthetics. Mamayang alas 4 naman ng hapon, magkakaroon ng turnover ng mga donasyon mula sa iba't ibang volunteers na ipamimigay sa mga kababayan nating dati na ring natulungan ni Secretary Jess Robredo. Ang kanyang may bahay at mga kaanak, bagamat nangungulila pa rin, nagpapasalamat dahil hindi nalilimutan ng kanilang mga kababayan ang nagawa ni Secretary Jess. Dumalo rin sa mga pagtitipon si Senior Inspector June Abrazado, ang aide ni Robredo na nakaligtas sa plane crash sa Masbate.
Cope naman kaming mabuti. Inaasahan namin na mas magiging malungkot pa sa days ahead. Pero ano naman yun, ramdam naman namin parati yung presence ng asawa ko.
Hanggang ngayon, hindi pa rin namin sinasabi and napagkasunduan naming magkakapatid na wag na talaga sa kanilang ipaalam kasi mas masaya na sila na hindi nila alam.
Hindi po ako magtataka. Alam ko pong well-deserved po siya sa ganitong klase ng honor.
Mamaya lang ay bibisita sa Missionaries of the Poor, ang paboritong charity ng namayapang kalihim, ang pamilya Robredo at mga organizers ng mga programang isinasagawa dito. Magkakaroon din ng parada papunta dito sa Eternal Gardens kung saan nakalibing ang dating kalihim, Mark.
Maraming salamat, Avril Daha, live mula sa Naga City.